guys. Go ahead. M Hi guys. Welcome to my video. <laughs> oh, sige, sige. Lahat ito mga pamangkin kong pangit. Pamangkin mo na pay. Anak <laughs> <kukinakasano>. <laughs> <laughs> tide, tide. ko, e, pinakasangit. Start, start. Anong tinatay? Impostor. Ipap no, Kunyari impostor ka ngayon. Kuh, Basta, kuha ka lang. Mga babahalata.

Amok papayta ah. Himbatatin natin sa tubig Ang komo lang. natin dito magbulaga. Ko Uy, kakamutin ko ang impostor. <laughs> Dua impostor, gaya mo nga nakakabi. Ako yun, sinay yeah. mo isa. Tapos, may seven. Six seven things One, One, two, three. Four. Five. Six. Seven. Sino ko ha? Madi naman. Next. Ay, okay yan. Anger. Ah. Eh, 'yan. Bayya, matulis. Video. Dapat big video ko galaw. Balik May butas oh. Butas. Guys, na.

siya? naay jumahaba na katuwiran ay amun na jumbagapang da nakontong pang kontong kaka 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 kung sinong impostor agsala sala dangerous. Uh, sala at sala titig Actor. Kuya po. Intent. Oh my God. Ito ko na yung describe. Sino? Sino sa tingin niya? siga Sino? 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 Okay, win-win Ay, tayo four? and... Four 4 and seven. Four and seven? Ito! Four, seven, one. Hindi, natin eh. Ito, ano? Una ang ordinary ako. Hindi, Four, seven, one, two. Sige, ready. Ay, and five. Oh!

Dapat ba nga maulit ang ipagandang? Ang buwan tas buwan. Abumigay. Sa pareho pa. Sige. Gantz. Duway. Postor. Hey yo! Dua. sige. Dua. Dua. Dua lang. Dua lang. Diba nangyayari pa yan? Oo, sige. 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 Sige.

Basta. Basta nga, muna di sige, hulaan tayo di may isa. Lugi so gaming suna tinuunan niyo. Oo sige. Basta. Basta. Basta May time pa tayo. Thank you for watching, guys. Ah, gurelam. Dam daman. <laughs>